Viral ngayon ang kissing scene nina Joshua Garcia at Janella Salvador. Nagtrending na nga ang kissing scene nina Joshua Garcia at Janella Salvador sa serye ng Darna. Nagkaroon ng isang mainit na eksena kung saan naghalikan sila at hindi lang basta halik, laplapan ang labanan at naganap at tila may kasama pang dila. At parang nagmukbang ang dalawa sa eksena. Kaya tinagurian ng netizen ang aktor at TikTok star na si Joshua Garcia bilang Higop King. At tila nakakatawa naman ang ilang komento ng ilang netizen sa social media. Ang isa sa mga ito ay hindi na nga pumila si Janella. Nagmukbang pa sa labi ni Joshua Garcia. Ha ha ha. Grabe manghalik si Joshua Garcia, Higop King ng Pinas. Bagamat pinagpiestahan ngayon ang dalawa dahil sa kissing scene nila. Para sa dalawang artista, trabaho lang ito at walang personalan. Ipinapakita lang nila dito ang mga pagka-professional nila bilang mga artista. Sa kanyang girlfriend ni Joshua Garcia na si Bella Racelis ay siguradong walang dapat ipag-alala ito. Hanggang dito na lang. At kung gusto mo ng mga bagong chika, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa pakikinig mga kaibigan.